Nakikita niyo po ba yung mga kalat at mga sinampay? Ngayon po ay oras na ng ating paglilinis. Madami tayong lukutin, madami tayong two P M, nagpasko, nagbagong taon na hindi ko yan naasikaso. Palagi na lang ako napapagalitan kasi wala nang oras sa paglilinis. Palagi na lang humahawak sa cellphone. Kaya naawa naman ako dun sa bahay namin. Sobrang sobrang kalat. At ayan, ah, magtutupi muna tayo. Samahan niyo po ako para po hindi kayo kagalitan ng mga tao sa bahay. Maglinis-linis po kayo, huwag puro po reels. Dahil sa pagre-reels, madaming napapabaya ang trabaho. Kaya nga minsan si tatay ay hindi na umaakyat sa taas kasi ma-high blood daw siya pag nakita niya yung itsura dun sa taas. Kasi nga, sakto lang sa paglalaba, hindi na siya natutupi. Habang nga ako dito ay nagtutupi ay kanina naisipan ko din bumili ng junk food at soft drinks para naman pag nagutom at nauhaw ako ay may kakainin ako. Itong tunipi ko ay first batch lamang ito o mga nauna na mga nilabhan na hindi natupi. At napag-isip-isip ko nga nga napaka-bored na ng bahay at ibahin naman natin ang itsura nito. Habang nga ako ay naglilinis ay dyan pa lang sa part na yan ay nakita ko na agad talaga yung grabe yung basura, tapos mga alikabok, mga agiw na andyan sa ilalim ng upuan, madaming mga, mga damit na nakaipit at hindi nakuha kaya nandun lang siya sa ilalim. Ayan, nauhaw nga ako. Kawawa naman ako. Ayan, balik tayo sa trabaho, no? Habang inuusog ko nga itong napakabigat na upuan ito ay nakikita ko yung drum na yan. Ang tagal na yan dito sa amin, pandemic pa siguro. Sa kaibigan ng kapatid ko yan, dito kasi sila dati tumutugtog, dito sila nagpa-practice, kaya naiwan niyang drum set na yan. Pero yung may-ari naman yan ay kapitbahay lang namin. So kaya sabi ko, ilipat ko siya ng pwesto para naman, ah, malagyan ko doon ng ibang pwedeng mapaglagyan. Itatago natin siya, total hindi na naman siya ginagamit ng mga bata. Hindi na sila dito nagtutugtog at hindi na din sila dito nagpa-practice. So, itago muna natin yan at lagyan natin o maglagay tayo ng ibang gamit dyan sa party na yan. Ayan, habang ako ay nagvo-voice over ay hindi ko nga akalain na matatapos ko siya ng buong araw. Alam niyo bang natapos ko linisin ng bahay na to ng buong araw? Saktong-sakto naman yan ay may magla-live. So, nanood muna ako ng live dyan. Then, uh, mga two P M din, bumalik din ako sa paglilinis kasi hindi siya pwedeng maiwanan na nakatenga at nakakalat kasi baka akyatin niya ng tatay ko, lalo na nag-post ako <laughs> ng itsura ng bahay. Nako, sasabihin niya, hindi ko nga nakita sa sarili kong mata na umakyat sa taas, na makita yung mga uh, marurumi at nagkakalat ng mga gamit. Nakita ko naman sa Facebook kasi yung tatay ko, alam nyo ba, palagi ang nagre-react dun sa mga reels at sa mga videos ko. Kaya alam nun kung ano yung mga ginagawa ko. Tulad ngayon, ayan, pag makita niya to na at rinatrabaho ko, baka sabihin noon after twenty twenty-four ko ulit ito gawin. At ayun nga ay, ewan ko ba, simula nga nung nag-reels ako ay hindi na talaga ako nakakagalaw. Mas madami akong time sa cellphone, ay ewan ko na lang talaga. Kaya sa mga kapwa ko reelers, maglaan po tayo ng oras para sa cellphone at para sa bahay. Huwag niyo po akong gayahin na halos nasa cellphone na lang at naiiwan yung mga trabahoin dito sa bahay. Napagpasyahan ko nga itong linisin kasi nagbagong New Year, nagbagong New Year, nagpasko, nag New Year, nandun pa rin sa upuan yung mga damit. Balik nga tayo dito sa video, yung anak ko nga ay pasaway dito, pilit inaabot ang cellphone ko. Sinisilip niya ang kanyang mukha at minsan hindi nakikita sa camera, hindi niya abot, sumasayaw siya dyan sa baba. Kaya hinawakan at kinarga ko na siya kasi baka naman mahulog yung cellphone ko, mawalan pa ako ng cellphone. Tingnan niyo naman. So kanina, na-feel ko lang siyang linisin. Wala, hindi naman siya nakaplano. Ganun talaga ako pag may ginagawa ako, hindi siya nakaplano. Kasi pag sinabi kong bukas maglalaba ako, hindi yan matutuloy. Pero pag naisipan ko naman na maglinis ngayon, check yun tuloy. Kaya mas ano ko talaga na hindi siya pinaplano kasi nagagawa ko talaga siya. Kaysa sa sasabihin ko maglalaba ako tapos naka-cellphone ako, nako, hindi talaga yan matutuloy. Sobrang dami nga nitong tinupi ko at madami din akong nakita mga labahan kasi sa mga tambak ng mga damit may mga nakahalong mga labahin din. So madami din akong naipon na labahin dito at hindi ko naman alam kung kailan naman ako nito maglalaba. Yan, pasensya na sa mga nanonood at napahaba ang ating kwentuhan at napahaba na naman ang ating video. Talagang hindi ko talaga alam na ganito hahaba yung video natin. Umabot siya ng seven minutes. Pero alam nyo ba, naka-edit ko na yan. In-edit ko na talaga yan. Tinanggal ko na talaga yung dapat tanggalin. Sa bandang dito na nangungulit na yung mga an- yung anak ko, I mean, hindi na ko, hindi ko na talaga natapos dito yung aking two P N. Hanggang sa umabot na ng four ay natulog na lang talaga ako at pinatulog ko na lang din siya. Ayan, time check po, uh, two P M and forty-eight minutes. two P M at forty-five minutes. Ito na po ang ating, nandito na po tayo sa batch three ng ating mga two P N. At nakuha na nga natin dito yung iba nating mga two P N. At ayan, konting ano na lang yan. Konting ayos, konting walis. Kunin natin itong isa. At ito, nai, ayan, nai, kahit papaano ay nai, naiba ko na ang mga posisyon. Nabigyan ko siya ng parang ibang ambience. Ayan, dyan. Ayan guys, ginabi na nga tayo at need ko na ng help ng mga batang ito. Ayan, hindi ko nga po siya natapos kasi nung after nung may nag-live sa aming aking kaibigan, nanood ako, tapos sinundan pa ng isang live. Tapos, yung anak ko naman ay kinakalat yung uh, tutupiin ko. So, habang natutupi ako, kinakalat niya, niya naman din. So, ayun, yung naging resulta, eh di natulog kami. Inabot ng alas kwatro, saktong-sakto yung mga bata dumating. Ayun, naglaro muna sila. Tapos, eto na sila ngayon. Ayan na sila, oh. Tinutulungan na ako nila. And then, maya-maya ay matatapos na to. <laughs> Grabe ang pinagdaanan natin ngayong araw. So, ayan, tingnan, tingnan na lang natin mamaya ang final look ng ating paglilinis simula kaninang umaga. Ito na po ang naging kalabasan ng ating nilinis kaninang umaga na inabutan na tayo ng gabi.
Ayan po, at iniba ko na nga ang ating, iniba ko na nga ang itsura. O, basta iniba-iba ko siya ng lagay. Ayan. Kahit pa paano ay nag-iba naman ang itsura niya. At dito naman sa labas, ayan, wala na yung mga sinampay. Yung mga natira doon ay mga basa pang mga damit at yung uniform ng aking kapatid, ayan. Wala nang Ayan, wala na po ang kalat, ayan. Ayan, ginabi na tayo ng oras na seven twelve p m. Ayan, seven twelve p m. Di pa ako naligo. So, ayan. Yan lang po sa araw na ito, sa buong araw na ito. Ayan. Uh, Happy New Year ulit. Ayan, salamat sa panonood. Ayan, ang haba na, ang haba na naman <laughs> ng aking vlog. Ayan, pagpasensyahan niyo na. Thank you, thank you. God bless po. Maraming thank you. Yan lang. Goodbye!